Ang video natin ngayon mga lodi, patungkol naman sa Pan-Pacific Highway na kilala bilang Maharlika Highway, tinatawag din itong National Route one, A H twenty-six naman kung Asian Highway Network ang pag-uusapan. Tayo na mga biyahero, mayroon pa akong ibabahagi sa inyo patungkol sa nasabing highway. Let's go na mga lodi. May ibabahagi lamang ako mga kabiyahero sa mga hindi pa nakakaalam nito. Ang A H twenty-six na mga karatula na makikita sa kalsada. Paalala lamang mga higala, sa daang Maharlika lamang ito makikita. Ang A H twenty-six tawag nito ng Asian Highway Network dahil ito ang naging highway category sa mga pangunahing lansangan sa Asian country. Kaya sa atin ay Asian Highway twenty-six ang taguri dahil ang Maharlika Highway ay siyang pangunahing gulugod ng transportasyon mula Mindanao hanggang Luzon. Ang Maharlika Highway ay mula sa pinakadulong bahagi ng Luzon sa may bandang Aparri hanggang sa pinakatimog ng Mindanao ang Zamboanga City. Ito ang nag-uugnay sa pangunahing mga isla mula Luzon, Samar, Leyte at Mindanao pa, na may serbisyong mga ferry at tulay upang mapabilis ang paglalakbay. Ang highway ito ay mahalaga sa transportasyon at pang-ekonomiyang aktibidad at pag-uugnay sa mga komunidad. Aktibong nagsisikap ang gobyerno na maayos at mapabuti ang kalagayan ng highway upang matiyak ang kaligtasan sa biyahe. Alam nyo ba mga kabiyahero kung gaano kahaba ang highway ito? Mayroon lang naman itong three thousand three hundred seventy-nine na kilometro o two thousand one hundred na milya di kasama ang sa dagat na ruta. Ang video kong ito ay bahagi lamang ng highway na naririto sa Camarines Norte. Kung nais nyong malaman kung saan ito naroon, sa Bagong Silang Uno ang eksaktong lokasyon. Sa mga biyahero o lakwatsero, kung sa bandang timog ang inyong tungo, kung nais nyo ang biyaheng komportable, mas mainam dumaan din eh. Ang akin ay suggestion la po lamang. Kung nais nyo lang naman na dito dumaan, bagamat ito'y may kalayuan, ngunit ang biyahe nyo ay panatag naman. Kahit ito'y medyo may kalayuan, mainam pa rin naman kaysa sa kabilang lagusan.
Bukod sa sira-sirang kalye at malubak dahil ito'y kinukumpuni. Ito ang Rolando Andaya Highway, ang tinutukoy kong kalye. Matagal na akong hindi dito dumaan dahil sa kondisyon ng nasabing lansangan. Kagaya lamang nung nakaraang taon, mga biyahero dito'y tila sa kalsada'y nabaon dahil natigil sila ng mga ilang oras bago pa man sila sa lugar nakaalpas. Buhay ng biyahero noon ay nagkaletse-letse dahil tumatagal ang kanilang biyahe. Oras ng biyahe kung ikukumpara sa dati, ito ay nagiging doble. Sa pangyayaring ito ay hindi na ako dumaan dito kung sa Timog o Kabikulan ang aking tungo dahil ako'y nangangamba sa malalalim na lubak ng kalsada. Baka ang sasakyan kong dala ay magkaroon pa ng aberya. Kayo na ang humusga mga lodi kapag kayo'y napadaan sa nasabing kalye. Balitaan nyo na lamang po ako kung ano na ang sitwasyon sa lugar na ito. Sana po magkaroon ako ng update sa kalsadang aking binanggit upang mapalapit muli ang aking biyahe pag muli akong dadaan sa Andaya Highway. Hanggang dito na lamang mga lodi. Sana ang konting kaalamang na ibahagi sa inyo'y nakatulong kahit na konti. Sana'y patuloy nyo pang tangkilikin ang susunod na video na aking lilikhain at mag-iingat tayong parati sa ating mga biyahe mga lodi. Maraming salamat po.
Jump off. Jump off.
Parang tuski lagi. Parang nagwapo. Parang nagwapo.
Jump off.